Kabi-kabilang peligro ang dinanas ng mga residente sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Dalawang batang nalunod sa Tanauan, Batangas. Ang mga residente naman sa ibang probinsya inilikas dahil sa matinding baha. May news to go si Susan Enriquez.
Gabi ng Lunes, nagsimulang tumaas ang baha sa ilang barangay sa Malvar, Batangas. Sa barangay Poblasyon, umabot ng hanggang lampas baywang ang baha. Kaya't napilitang lumikas sa municipal gym ang mahigit dalawandaang residente. Isa sa mga itinuturong dahilan ng baha, ang mga kanal na barado ng basura. Dalawang batang magkapatid naman ang naiulat na nalunod sa isang creek sa barangay Ulango, Tanauan City. Ayon sa pulisya, nadulas ang isa sa mga bata habang tumatawid sa creek at natangay ng malakas na agos. Sinubukan daw siyang iligtas ng kanyang kapatid pero kapwa sila natangay ng agos hanggang matagpo ang patay matapos ang dalawang oras. Umapaw naman ang Santo Tomas River sa Subic, Zambales na nagresulta sa malawakang pagbaha. Agad nagsagawa ng rescue operation sa mga lugar na inabot ng peligrosong baha. Nalubog ang ilang bahay at sasakyan. Kanya-kanyang diskarte ang mga residente para makalabas ng kani-kanilang bahay. Under state of calamity na ang buong lalawigan ng Laguna dahil sa tindi ng pinsalang dulot ng baha sa labing walong bayan. Ang ilang pamilya inabot ng bahang lampas bubong na. Pinilit nilang makalikas kaya basang-basa sila. Peligro rin ang inabot ng barangay San Roque, Cuyap at Landayan sa bayan ng San Pedro. Mula tuhod hanggang lampas tao ang baha. Nalubog ang maraming bahay kaya inilikas ang mga residente. Lubog naman sa baha ang buong Masantol, Pampanga na nasa ilalim na rin ng state of calamity. Mahigit sa isandaan at limampung pamilya ang hindi makauwi sa kanilang mga bahay. Pinangangambahan pa ang pagkalat ng sakit sa mga bata dahil sa lamig. Nanawagan ng tulong ang mga evacuee. Kailangan nila ng banig, kumot, kulambo at makakain. Pinakamalalang pagbaha na raw ang nararanasan ngayon ng mga taga Bataan. Sampung barangay ang napuruhan. Nagdeklara na sa probinsya ng state of calamity para matugunan ang pangangailangan ng mga biktima ng baha. Gumuho naman ang lupa sa isang mining tunnel sa Bokod, Benguet. Isang minero ang apat na araw nang natrap sa loob. Nakaligtas naman ang kasama niya. Kahit na bumuhos ang malakas na ulan, patuloy pa rin ang rescuers sa paghahanap. Inaalam pa ng mga otoridad kung anong kumpanya ang may-ari ng tunnel na tatlo hanggang apat na buwan pa lang daw ang operasyon. May mga landslide ding naitala sa iba pang bayan sa Benguet. Nag-utos na ng preemptive evacuation ng provincial government sa mga landslide-prone areas. Susan Enriquez, G M A News.